Eh, alamin na po natin papaano nga ba siya naging Lola. Kwentosera, Miss Amelia Pagdanganan, magandang morning po sa inyo. Hello!
Magandang, magandang Sunday po sa inyo, Ma'am Liza. Ako po ang inyong Lola Kwentosera, ang lola niyong daldalera pero hindi naman masyadong chismosa. Konti lang.
<laughs>
Ang legit na bungangera, si Working Nanay yon. <laughs>
Magkakilala ba kayo ng working nanay?
Opo, nagkataon po na sabay kami.
Ah, kaya pala.
<laughs> We're team po.
Magkaibigan.
Magka-team po kami when we do conduct webinars for the parents, for the students. Partner po kami. So from invitation nyo sa nanay, nag-level up na kayo.
Naku eh, oo.
Nag-invite na kayo ng Lola.
<laughs> Pero hindi ka mukhang Lola.
<laughs>
I like it.
Opo, kasi wag naman po Lola.
Oo. Ah, ah.
Parang Lola. Yung mga Gen Z po ang bagets po ang nagbigay sa akin ng pen name.
Lola.
Pen name ko po yun na Lola.
Oo, but I like it kasi alam niyo naman na pag sinasabi na yung mga lola, talagang malalim kausap, very full of wisdom.
Ayan.
Regardless of age po yan, no? Parang alam mo na pag sinabi mo yung term na yun, alam mo automatic na maraming mabibigay, mapupulot kang aral sa kanila.
Opo.
Miss Amelia, kailan ka nag-umpisa sa ganito, sa pagiging Lola Kwentosera?
Opo.
Pakikwento mo yan.
Pandemic lang po. Pandemic lang po, Ma'am Liza.
Ah, mm.
And the ABS-CBN, <laughs> your network, was the one who started this because nagkaroon po sila ng, before mag-close, nagkaroon po kayo ng writing competition.
Oo. Oo.
And I became one of the finalists, kaya lang hindi po natuloy, nagsara.
Oh.
And I was one of those na napili.
Ah,
Tapos ang mga kasama ko po, 17, 18, 19.
yun tayo eh.
Ako po pinakamatanda.
Eh, ilang taon na ba?
<laughs> Okay. I'm 48 po.
Eh.
So, parang ang tawag po nila sa akin nun, Ma'am She's, kasi mga writers kami. Sabi ko, oh, gawin ko na lang Lola, mag-age well yung pangalan ko.
Oo.
Lola Kwentosera.
<laughs> Oo.
Tapos po, I've written a mental health book prior to sa pandemic po.
Yes.
Tapos, ano po, hindi ko siya mabenta <laughs> kasi nagsara lahat ng mga bookstores.
Naku, oo.
And surprisingly, nag-up po yung mental health Zoom. Zoom po.
Oh, I like that. Oo.
So dun po nakilala yung aking libro na ng mental health at nakilala po si Lola Kwentosera. Kaya sabi ko nga po mayroon talaga si God na mga plano. Minsan kaya niyang gawin na yung disaster sa buhay mo.
Yes!
Basta nag-participate ka and you allowed God to sometimes wound you, no, masugatan ka, you will rise above it kasi may plano naman pala siya.
Yes, oo.
Because I never thought na magbo-boom po yung mental health and I will become a participant into contributing something to the Philippines. Kasi Pinoy na Pinoy po yung libro ko eh.
Hindi, at saka oo. Opo, hindi, tsaka naging instrument ka to a lot of parents na kailangan po talaga ng guidance. At ano po eh, lagi kong sinasabi nga sa sarili ko, rejection is God's protection. So pag hindi ka napunta dun sa route na gusto mo, sa landas o sa kung anong plano mo sa buhay, there's something really better.
Tama po, tama po.
Ako po, aminin ko sa inyo, nung bago akong panganak, I was supposed to resign na sa ABS-CBN noon.
Yes.
That was 2016, 2015. Sabi ko, focus na lang po ako sa anak ko. Mukhang hindi ko rin makukuha kung anong pangarap ko noon maging journalist. And within that year, nagkaroon ng opening sa ABS-CBN News. Naging reporter ako, awa po ng Diyos.
Opo. <laughs>
Really, may paraan. Susuko na ako noon, Mama Amelia.
Yes.
As in, nandun na ako. Sabi ko, ayoko na. Sabi ko, nandun na ako noon.
Huwag susuko. <laughs> Bawal.
Tas, <laughs> oo, oo.
Bawal sumuko ang mga nanay. <laughs>
<laughs> Natutunan ko yon and natutunan ko talaga na nasa tamang timing po lahat. You never question, must never question kung anong timing ng Diyos sa buhay mo. And thank you kasi tingnan mo yung nangyari.
Yes, tama po.
Dahil dyan, mas accessible ka. There are a lot of people na hindi afford ang libro, Ma'am Amelia.
Tama po.
Yung librong yung bigas na po nila, yung pagkain na po nila, yung para sa kanilang pamilya. Look at you, very accessible sa social media. Inopen mo yung platform mo to a lot of people. Ang ganda-ganda po ng ginagawa niyo advocacy. Let's talk about this. Mental health for parents. Gaano kahalagang protektahan po yan ng ating mga magulang?
Actually, mental health for everybody po naman, no, sa buong Pilipinas.
Yun.
But since this is Mother's Day, gusto ko lang po siguro, I know, Miss Liza, hindi ka masyadong familiar sa story ko. Tama po, which is I like it para ako na mismo yung mag-aano.
Pakikwento sa akin, Lola!
<laughs> Okay, kaya po kami naging tandem ni Working Nanay because she's very traditional.
No na!
May asawa, may mga anak, kasal, working nanay professional.
Yes, oo, oo.
Ang nanay ko po ay galing sa kulungan. Isa po siyang kriminal, ex-convict. So nakulong po siya when I was 16. Tapos hindi po siya, 16 hanggang mag-graduate po ako ng college.
Oh. Oo.
And then, yun po yung nakasulat sa libro na mental breakdown ko and trauma ko, na I really didn't have a good relationship with my mom.
Okay.
Kasi lagi po siyang alis ng alis dahil siya yung breadwinner. And then dahil nga po estafadora siya, eventually nakulong siya, dun po kami nagbanding ng nanay ko sa loob ng kulungan. So I'm the type of mom po na natuto akong maging nanay by observing my mom and making sure na tinuro niya sa akin yung what not to do kapag nanay ka na.
Oh, okay.
<laughs> Kasi di ba po, pag you're looking up dun sa nanay mo na you're so proud of that mom, ang tendency gagayahin mo siya. Pero ito po yung parang sabi ko, ano kaya kikwento ko kay Ma'am Liza kasi ang lawak naman ng pag-uusapan natin. Ang gusto ko lang pong ipasok sa mga moms ngayon is make sure not to pass on the trauma.
Yes.
Because the trauma ay nagre-reenact without you unconsciously thinking na, oh my God, I hated my mom and now I'm my mom.
I like that.
Kasi biglang magugulat ka na lang.
Okay, oo. Oo, oo.
So ang nangyari po ngayon, meron din akong teenager na anak, ngayon 24 na siya and mayroon ng work.
Ah, dalaga na.
Oo.
Oo.
Pero we went through really rough, rough time po as
Oo.
yung tandem namin as mother and daughter because for some reason, hindi ko po alam, inaaral ko pa in psychology, tayo pong mga nanay, we're leaning, leaning, leaning towards our sons.
Oh, wala akong son eh.
Tama? Parang, yun na nga eh.
Wala akong son eh.
Pero pagka, masasabi po na, pag anak mong lalaki, parang you tend to really spoil them, really cute, cute.
Oo eh. Oo.
And I was thinking siguro sa Bible galing yun, ano? Kasi sabi daw kay Eva nung pinarusahan ka, siya, "You will have difficulty in giving birth and you will always look for a man to love you."
Oo.
<laughs> Kaya I was thinking, siguro yun, no, kapag ka, ano, lagi ka, and when I felt that, I said, "Nako, baka lumaki yung anak kong mama's boy."
<laughs> Oo.
So I pushed him to his father and then I made sure that I concentrate on my daughter. Because nag-umpisa yon when she's 9, the puberty, naiinis ka.
Okay.
Again, Ma'am Liza, your child is 7, right? Daughter.
Oo eh. Oo eh. <laughs>
Pag 9, she will be a different person.
Talaga?
Yung angel na akala mo angel, para siyang ano, sinaniban ng kalaban ng angel.
Oo. Parang, oh, seryoso? So I have to be mentally prepared.
Yes, because of the hormones.
I have to prepare myself na.
Yes. So pag napansin mo na nagsusungit na siya, ano ba?
Okay.
Ano, gusto ko to. I want this.
Oh, ayoko nang hindi ako prepared.
Don't take it personally. Do not take it personally.
Ayoko.
You're gonna be okay. You just have to habaan mo lang ang pasensya mo kasi lalampas siya. So dun ko na napansin na I'm starting to be like my mom. And I know na pag ito hindi ko nasutil ng 9 to 13 siya, 'di ba?
Okay. Gano'ng katagal?
13 yun eh.
10, 11, 4 years?
Hindi, kasi ano yung puberty yun, 13, no?
Ang hirap.
Ang mangyayari nun, magti-teenager siya and she will end up really, really hating me.
Oh, wait, teka lang. Okay. Mommy, I wanna know. Very curious kasi the clock is ticking. 8 years old na siya this year.
Oo nga eh.
<laughs> Paano mo yan?
<laughs> Yes.
Ikaw, paano mo, ano, syempre, ikaw swerte ka. Ako swerte ako, nalaman ko yan. No? I may time na ako to anticipate it, na mangyayari yan. How do you manage, how do you control your temper kapag sobrang napupumiglas siya no matter how hard you try to keep her inside the nest?
Yes. Yeah.
Say, oh, di ba? Oo.
Ma'am Lai, paulit-ulit kami ni Working Nanay pero hindi ako magsasawa. I had a mental breakdown in 2004.
<laughs>
Muntik ko na pong sunugin yung bahay namin kasama yung 4-year-old daughter ko at bagong panganak ako.
No, no, oo.
I didn't know that that was a mental breakdown, postpartum disorder.
Okay.
I really don't know.
Postpartum, I believe that. I believe that.
Wala naman, during 2000, wala naman tayong, wala pang bill for mental health that time.
Kaalam-alam masyado dyan eh. Yes.
Ang alam lang natin nagpapapsychiatrist, yung nasa mental hospital, there's a stigma, right?
Yes. Okay. Mm.
So, I was there and dun po ako nakipagmurahan kay God. Literally, mura.
Ah, oo.
I hate you, you're not powerful. And psychologically, nito ko po na research, the part of our brain that's really, really angry because I had a lot of trauma as a child.
Yes. Oo, tama.
Ano po pala yun? Pagka po pala yung anger mo, binukas mo tong todo-todo, and you're talking to God about it, that same part of the brain is the brain na ginagamit mo to channel prayer.
Yes. Oh!
Yes, yun po yung laman ng mental health book number 1.
Ah.
Get to know your brain so you get to know your topak.
Oo.
So, opo, <laughs> utak topak.
<laughs> Oo, noted, noted, oo.
Yes, opo. So, nung nakipagmurahan ako kay God, I didn't know that there's a biological process na nangyayari sa katawan ko. Nagising po ako and parang kalma. Yun lang naman ang gusto ng mga nanay minsan, kaya tayo nagbubunganga eh.
Oo.
Wag na kayo mag-react.
Oo.
Just allow us to rant and vent. After naman nun, papagod kami, matutulog kami. Pagising namin, angel na ulit kami. <laughs> Ganun lang naman tayo, di ba?
<laughs> Oo, oo.
So when I woke up po, that's when I said, Lord, I don't like this life anymore. Matagal nang nakalaya yung nanay ko sa kulungan, pero feeling ko nakakulong pa rin ako sa kwento ng buhay namin.
Oo.
I want to be a different person.
I like that.
And true enough, pag sinuko mo po yung buhay mo kay God, you will become a different person.
Mm.
And that's when I became a different kind of mom. Yun po yung una mo po nang gawin.
So, oo.
I mean, you can read all the parenting books. You can have all the support ng community and all.
Yes.
Pero pag hindi mo sinuko yung anak mo kay God, you will start worshiping your children.
That is wrong. That is so wrong.
Yes.
Yes, oo.
Opo, and kung sino yung winorship mo, that will consume you.
Unahin mo si Lord. Mm.
I'm talking to a lot of parents na mabaliw-baliw sila because yung mga anak nila is self-diagnosing, may ano ko, may sa ano ko, may depression ako because of you, you have to take me to the doctor, blah, blah, blah.
Oo. Oo.
Tapos ngayon po sila matataranta, how to <laughs> parent. You do not parent a child kapag gano'n na sila kalaki.
Oh, how do you do it if you can't parent them?
Parang
What will you do?
Oo, kasi when I said parent, parang Now you're gonna look at them not as a child, but also as adult.
Kokontrolin mo eh.
Hindi mo na sila makokontrol.
Alright. Okay.
Yun na rin time na kailangan nila rin ng friend in you. Kasi hahanap sila sa social media ng click nila.
Oo.
Ay, hindi ko kasundo ba sa bahay si mama, napaka-OG niya.
I get it. Okay.
So I will go to a much progressive community, go to pages and like social media personalities na pareho ng narrative lens niya.
Yes.
Pag uwi mo sa bahay, you're no longer talking to the kids or the children.
Yes.
Napakiramdam mo same kayo ng values. Pero if your parenting is rooted in how God will take care of you and parent you, the same way with how God takes care of us, di ba po?
Yes. Yes.
Minsan may palo, minsan iniiyakan natin si God, minsan tuturuan ka niya ng leksyon, pero you know that you will, hindi ka iiwan ni God.
Oo. Oo. I like that.
So parang ganun din po, even in the difficult, kahit na feeling nyo parang sinaniban na ng ibang entity yung anak nyo at hindi na yan yung anak nyo, wag nyo pong iiwan at wag nyo susukuan.
Oo. Naku, ito na nga, sabi mo 9 years old eh. So, i-ready ko na pala ang lahat ng mga <laughs> habaan ko na pasensya ko.
Yes, 9 to 13 yan. You have to build a really, yes, para pagpasok niya ng 13, alam niya ikaw ang tatakbuhan niya because you're not judging the way she looks, you're not judging the way she speaks, you're not judging.
I like that. Oo.
So alam niya na pag 13 yan, the hormones will really, really, para talagang may, ano ka, may possession.
Ayan na. Oh. <laughs>
So because nag-build up kami ng relationship from 9 to 12 niya, nung nag-13 siya, every time nag-13 teenagers eh.
Yes.
So every time nagbe-birthday siya, nagsusulat ako ng mahabang love letter sa kanya, reminiscing the strength niya, the beauty niya, and all.
Yes.
And I even wrote a novel for her 18th birthday, na siya ang bida. So parang gusto ko lang sabihin sa kanya na hindi ako yung nanay ko. I will be a different, kasi I'm cutting the reenactment of my previous trauma.
Oo. I like that. You end the cycle. Alam mo yon? If lumaki ka sa ganong klase ng bahay, may it be a violent house, a toxic house, you end that cycle and you make sure na yung buhay na ibibigay mo sa bata is yung something na gusto mo nung bata ka.
Yes.
Alam mo yon? So, it's a good reminder for me to.
Tama po, tama po.
Noted po yan, Lola Kwentosera. <laughs> Sa mga nais po humingi ng guidance sa'yo, no? Myself included. Malapit na po yan. Guguluhin na kita on a daily basis. Oh, Ma'am Amelia, ang anak ko, 9 na.
<laughs>
Here we go na. Lavarn.
Sige po, ayan.
Oh, <laughs> saan ka namin pwedeng makausap, malapitan ang mga social media pages nyo? Go ahead po.
Opo, ako po ang inyong Lola Kwentosera. Therefore, lahat po ng social media platforms ko, puro Lola Kwentosera. Usually po sinasabi po Lola Lakwachera. Pwede rin. Bigyan niyo ako pamasahe papunta dun sa mga probinsya niyo. <laughs> Maglalakwatsa tayo. May
<laughs>
tinatanong nila, nagpapa-free counseling ka ba? Actually po, free kwentuhan.
You can rant.
I like that.
Meron po akong isa na pwede niya akong murahin kasi may anger issue siya. So lagi niya akong minimessage pag galit na galit siya, sa akin siya nagmumura <laughs> and all.
Oh, basta wag lang tapunan ng ano ha, yung alam mo yung restaurant ni Takshapo yung nagtatapon ng ano, TV, plato, walang ganun.
May magagano, red words lang, ganyan po. So sa mga parent, at libre rin po ang aming seminar sa mga kabataan at sa mga parents din po at sa mga teachers.
<laughs> Okay, all right, all right.
Invite nyo lang po kami ni Working Nanay. Pupuntahan po namin kayo kung saan we'll spread the stigma, basagin natin tungkol sa baliw.
I love that.
Magkaroon po dapat tayong lahat ng brain kalasag panglaban sa utak topak.
I love that! Mga nais pong batiin ngayon, mga anak po ninyo. Go ahead po, Mami Mamilia.
Ayan, siyempre maraming maraming salamat po sa inyong istasyon kasi palagi po nyo ako nga naiimbitahan at lagi rin po akong grateful sa ABS-CBN for nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili ko na ay, writer pala ako kasi napili nila ako out of 400, 100, 10, and then 5.
I like that, oo. <laughs>
Kaya sabi ko, someday po, magsusulat pa tayo ng mas maraming kwento.
I like that. Claiming it, ma'am. Claiming it.
Yes, siyempre po sa mga estudyante namin, hindi ko alam kung pwede magbanggit ng school, <laughs> pero kilala niyo na po kami.
Opo.
At sa mga anak ko, sa mga nanay na nandito ngayon na nahihirapan po sa mga anak nyo, again, anak nyo po yan, regalo po yan sa inyo ni God, pero hindi nyo yan pag-aari. Isuko nyo po yan kay God kasi the more nyo po siyang binitiwan kay God, the more po mag-i-stay ang mga anak nyo sa kamay nyo. Pero the more nyo pong higpitan yung hawak dyan, sa grabe ng impluwensya ng social media, magugulat na lang kayo, wala na yung anak nyo sa pagkakahawak nyo. Leave everything to God po as a mom.
I love that. Leave everything to God. Nako po, maraming maraming salamat, Ma'am Amelia, Lola Kwentosera, sa oras at gabay na ibinigay niyo po sa amin dito sa programa. Thank you po, ma'am. Happy Mother's Day po sa iyo. Gigreet din kita sa Happy Lola's Day kasi bilang Lola Kwentosera ka rin. I-choose na yan na natin yan.
Thank you po. <laughs>
Maraming maraming salamat po.